I remember until the eve of uh, yung filing ng C O Cs, eh parang hindi pa kayo ganun kasigurado. I, I remember that because we, we talked to you eh.
Yeah.
Uh,
Oo, wala nang urungan 'to dahil marami ng tao ang nabigyan ng pag-asa, marami na ang uh, tumataya kasama natin. So wala nang urungan ito. Siguradong sigurado na.
mm. Pero ano yung, yung cer- uncertainty niyo before, have they been addressed? Uh, I think among among other things, eh, yung concern ninyo, uh, baka hindi kayo tanggapin, hindi kayo masyadong kilala, at uh, baka hindi ganun kalaki ang inyong chances. And of course, it's going to be a long, bruising fight.
Hmm. Okay, uh, na-address na siya in the sense na ang ano ko lang naman talaga nun ay hindi yung wala akong pera. Alam ko from the start na wala akong pera, ano. Uh, dun sa baka hindi ako katanggap-tanggap, ano. Eh nakita natin eh, nag-volunteer ang maraming tao, ano? At kapag sinabi kong sisimba ako ng alas sais, aba kalahati ng simbahan <laughs> niya na puno. So parang napakalakas ng affirmation na mukhang tanggap. At sabi ko nga eh, God's perfect time talaga yung ano, no? Uh, marami nagsasabi, bakit ngayon lang? Sabi ko, ngayon yung sa tingin ko tamang panahon.
Commissioner, taking off from Ed's question, why Senate right away? Uh, you know, you're best known as a, a C O A commissioner, but you've never held elective position. And as we know, there are only twelve seats. Napaka, the tight, the race is very, very tight. So why not start at the local level, for instance?
Dahil hindi ako politiko. <laughs> Hindi ako politiko. Kasi kung politiko ako, dun ako sa, alam ko mananalo ako, ano? At yun naman ang sinasabi ko, ang pagtakbong ito ay pagtugon sa pangangailangan. Babalikan ko yung usapan namin ni Sen Leila. Sabi ko kay Sen Leila, "Sen, balik ka na sa Senate." Sabi niya, hindi, talagang na, na, napansin ko, na pag ano, lalaman ko na itong sectoral, ano, malapit ang puso ko dyan. So sabi ko, feeling ko kasi naiwan yung mga kasamahan natin, walang ibang, walang ibang ano, no, walang excitement yung <laughs> pangangampanya. Eh ako talagang tumutok ako sa personal na pagkampanya noong twenty twenty-one, twenty twenty-two, ano. So tingin ko, uh, nandun yung pangangailangan sa Senado. Di ba lagi ko naman sinasabi, hindi ako politiko, public servant. So kung tingin ko, nandito yung pangangailangan ng mamamayan, dito ako nagpunta.